Mahal na mahal kita. Mag-iingat ka.
Kuya! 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 Kamusta si Hope?
Hindi ko rin naiwan yung bangkay ng Kuya Marcos niya.
Kahit ganun kasama si Marcos, mahal na mahal pa rin siya ng kapatid niya.
Naghangad na po siya ng mas maayos at mas tamang pamamalakad dito sa Bayang Pag-asa. At ako na po ang gagawa nun ngayon. Sama-sama ho natin na ayusin ang Bayang Pag-asa.
Bakit, anak?
Gusto ko pong makita yung tulay.
Sa kanya mismo nanggaling na gusto niya makita ang tulay, Jane. Hindi ko alam kung tama ba na dalhin ko siya doon o hindi. Tingin mo?
Maraming pwede makatrigger sa trauma ng isang tao. Pwedeng tunog, amoy, lugar. Ang sa akin lang kapag dinala mo siya doon, pwede matrigger yung mga traumas niya.
Paano kung ito ang makakapagpabalik ng loob ng anak ko sa akin?
Hindi natin alam yan. Pwedeng may maalala siya, pwedeng wala. Pero sa tulay na yun, Norman, nagsimula lahat. Pero nasa sayo pa rin yun kung dadalhin mo siya doon.
Ayoko maging makasarili. Pero kung ito lang ang paraan para bumalik ang alaala ng anak ko, isusugal ko.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na dulo sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit nakamatayan man sa Pinakaba, kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na hindi siya ay mailang. Di mapipilitan, di titigilan, ilalaban ko pa rin hanggang wakas. Hindi ko isusuko lahat, kahit na malabo pa. Hindi ko isusuko, papaluhurin ang ating ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Anak, dahan-dahan lang. Ano ba to?
Ma, ito yung daan papunta dun sa tulay kung saan nangyari yung aksidente tatlong taon na nakalipas. Sana kapag nakita mo yung tulay na yun, may manumbalik sa alaala mo.
Anak, subukan mo na maigi. Gusto kong bumalik ka na sa normal. Gusto kong maalala mo na yung mami mo. Kung gaano ka niya kamahal. Anak, kung gaano ka namin kamahal.
Dahan.
Anak, ito ka tumapak. Anak, ano nangyari?
Okay lang yan, okay lang yan. Huwag ka matakot, huwag ka matakot, okay lang yan.
Ayos ka lang?
Huwag ka matakot. Huwag ka matakot, nandito kami. Ay, nandito kami, huwag ka matakot. Masyado matindi yung trauma niya. Huwag na muna natin ipilit. Okay lang yan na, huwag ka matakot.
Okay lang. Huwag na muna.
Okay lang yan, ha? Tara.
Tara, tara.
Sino ka?
Nakita ko yung takot sa mga mata niya, Jen. Pakiramdam ko, naalala niya yung takot na naramdaman niya nung nahulog siya.
Buti na lang, hindi na-trigger lahat ng traumas ni Fatima. Normal lang din naman yung naging reaksyon niya kanina nung nandun tayo sa ilog. Dahil sa naging trauma niya sa pagkahulog sa tulay.
Alam mo, Jen, masaya pa rin ako na pakiramdam ko, bumabalik yung tiwala ng anak ko sa akin. Kahit papaano.
So anong plano mo?
Ipapaalala ko sa kanya kung sino talaga siya. Kung ano talaga ang buhay niya. Ayoko lang siyang biglain. Dahil baka magsara siya. At tuluyan mawala sa akin.
Basta sabihan mo lang ako kung ano matutulong ko.
Bakit mo ako sinusundan? Anong kailangan mo?
Gusto ko lang magpasalamat dahil binigyan mo ako ng pangalawang pagkakataon. Huwag ka mag-alala. Ligtas ang sikreto mo.
Sinundan mo ako dito para magpasalamat ka?
Hindi. Gusto ko lang malaman mo ang tungkol kay Benito.
Ano yan?
Dahil sa ginawa mo, alam ko na ang kailangan kong gawin. Magpapakalayo-layo ako para kay Fatima. Pero hindi ko magagawa yan hanggat nabubuhay si Benito. Pasensya ka na. Alam ko naiintindihan mo ako. Pero kailangan kong protektahan si Fatima. Huwag ka mag-alala. Hindi ko itutumba si Benito kung wala siyang gagawin. Pero oras na saktan niya si Fatima, itutumba ko siya agad.
Dito muna tayo. Hanggang magbukang liwayway. Bukas na bukas. Aalis tayo. Babalik tayo ng Rosario. Para tuldukan si Balmores. Para tuldukan si Miguel.
Talaga? Tol, excited ako dyan para may paghiganti ko na si Papi.
Ano, kamusta ka? Anong naramdaman mo kanina nung nandun tayo sa ilog?
Sobrang natakot po ako, ate. Parang nakita ko po sa isip ko na nahulog po ako tapos nalulunod po. Tapos kadiliman na po yung nakita ko.
Kasi yun yung nangyari sa'yo, tatlong taon na nakakalipas. Pero hindi mo kailangan pilitin ang sarili mo na maalala mo kagad ang lahat. Huwag ka na mag-alala. Nandito ako. Nandito kami lahat. At ang Daddy Norman mo, tutulungan ka namin na makaalala. Sige na, magpahinga ka na. Maris, sumama ko.
Importante sa akin si Benito. Pero kung gagawin mo yan, siguraduhin mo hindi ka makikita. Dahil malalaman niya na pinakawalan kita. Hindi ko alam kung anong gagawin sa akin ni Benito.
Huwag ka mag-alala. Sa sandaling dumating yan, hindi na siya didilat dahil sa bala ko.
Nauubusan na tayo ng entry point, Norman. Dahil sa nangyaring engkwentro, sigurado ako mahigpit na yung security sa Rosario.
Kahit ilang beses pa natin silang labanan, nakakabangon at nakakabangon pa rin sila na parang wala lang nangyari.
Ganon? Ano to? Para silang ipis?
Tol, dahil yan sa pera. Yun yung puno't dulo ng kapangyarihan ni Balmores. Pera pangbili ng armas, ng tauhan, ng suhol. Perang pangbura ng krimen. Yung pera na yun, yun yung dapat natin targetin.
Ano dapat gawin natin? Iisa-isahin natin yung bangko dito sa Pilipinas? Ganun ba yon?
Pwedeng offshore assets nila sa ibang bansa.
Ganon? Halughugin natin yung buong mundo para lang dyan?
Kape.
Maraming salamat.
Sobrang dami na ng pinagdaanan ni Fatima. Norman, pakiramdam ko bumabalik ng alaala ni Fatima.
Paano mo naman nasabi yan, Jane?
Kanina nasabi niya sa akin na nung nandun daw tayo sa ilog, nakita niya kung, kung paano siya nahulog sa tulay, kung paano siya nalunod.
Sana nga. Dahil nahihirapan na ako para sa anak ko, Jane. Dahil sa kondisyon niya.
Pero wag natin siya biglain. Masyadong traumatic lahat ng mga nangyari sa kanya.
Hindi lang yun yung iniisip ko. Iniisip ko kung iiwan ko siya dito o isasama sa atin sa Rosario. Para mas malapit siya sa akin. Para mas maprotektahan ko siya.
Mahirap na ang desisyon yan. Pero ikaw, anong pakiramdam mo? Nasa sa'yo yan.
Fatima? Fatima? Gumising ka nga!
Fatima?
Fatima, anak.
Bakit?
Ayos ka lang?
Okay ka lang? Gusto mo ng tubig? Anong pakiramdam mo?
Okay lang po. Panaginipan ko lang po yung nakita ko kanina dun sa ilog.
Hindi ko po alam kung bangungot lang po yun o totoo na nangyari.
Huwag ka mag-alala. Sabihin mo lang kung may kailangan ka.
Salamat po. Pero ano po mangyayari sa akin dito kung aalis po kayo?
Hindi ako sigurado sa plano. Pero kung ako lang yung tatanungin, mas gugustuhin ko na dito ka na lang sa Bayang Pag-asa dahil mas ligtas dito.
Naintindihan ko naman po. Sabi na po sa akin ni Ate Hope. Kailangan daw po lumaban ng mga mabubuti laban sa mga masasama.
Tama yun.
Pero kinakabahan po ako maiwan dito eh. Sa lugar na hindi ko po alam. Sa mga tao po na hindi ko naman po kilala. Hmm? Kung kailangan po talagang lumaban, pwede po bang maiwan po kayo dito?
Huwag ka mag-alala. Di kita iiwan. Dito lang ako. Hmm? Huwag ka mag-alala. Nandito si Marito. Nandito kami lahat.
Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na ang hustisya ay mailap. Di mapipigilan, di titigilan, ilalaban ko pa rin hanggang wakas.
Ginawa mo ang lahat para ilayo ako sa kapahamakan. Mahal na mahal kita, kuya. Magpahinga ka na.
Babalik na kami ng Rosario.
Para lumaban ulit?
Makakapagsimula tayo ng panibagong buhay, Hope, kapag natalo na ang mga demonyo.
Bobby, kailangan ko munang umalis na saglit para patumbahin sina Balmores, sila Miguel, at yung Wong na yan.
Nahanap ko na yung anak natin, Mercy. Pero hindi niya maalala yung buhay na kasama tayo.